Naisip mo na ba kung bakit, kahit gaano ka kasipag magtrabaho, parang laging dumudulas ang pera mula sa iyong mga kamay? Paano kung sabihin ko sa iyo na ang dahilan ay hindi kapalaran kundi isang bagay na ginagawa mo mismo sa loob ng iyong tahanan? Matagal nang naniniwala ang mga Pilipino na may ilang gawain na nagtutulak palabas ng biyaya, at isa sa pinakamapanganib ay ang pagwawalis ng sahig sa maling oras. Kapag ginawa mo ito, hindi ka naglilinis ng bahay, kundi itinataboy mo ang iyong yaman, magandang kapalaran, at mga oportunidad sa hinaharap. Panoorin mo ng mabuti, dahil ang simpleng sikreto na ito ay maaaring baguhin ang iyong buhay magpakailanman. Sa Pilipinas, palagi tayong pinaalalahanan ng ating mga nakatatanda, mag-ingat ka sa paraan ng pag-aalaga sa iyong tahanan, dahil bawat kilos ay may dalang enerhiya. Para sa marami, ang pagwawalis ay simpleng gawain lang sa araw-araw, ngunit sa likod ng kilos na ito ay nakatago ang isang makapangyarihang paniniwala na ipinamana ng mga henerasyon. Isipin mo na hindi lang alikabok ang nilalabas mo, kundi pati na rin ang mga biyaya, oportunidad, at pera na nakalaan para sa iyo. Ito ay hindi lamang pamahiin, ito ay isang babala espiritual. Naniniwala ang mga Pilipino na ang yaman ay tulad ng enerhiya, ito ay dumadaloy, pumapasok, at maaari ring itaboy palabas. At isa sa mga pinakapasyal, ngunit madalas hindi pinapansin na nakahahadlang sa kasaganaan ay ang oras kung kailan ka nagwawalis ng sahig. Ngayon, ating ilalantad kung bakit umiiral ang paniniwalang ito, ano talaga ang kahulugan nito, at paano, sa pagsunod sa karunungang ito, maaari mong anyayahan pabalik ang kasaganaan, pagkakaisa, at magandang kapalaran sa iyong buhay. Iyan ay paniniwala pamahiin ipinaliwanag. Sa loob ng maraming henerasyon, mahigpit na hinawakan ng mga Pilipino ang mga pamahiin, mga paniniwalang ninuno na humuhubog sa paraan ng ating pamumuhay araw-araw. Hindi lang ito mga lumang kwento, kundi karunungang ipinamana ng mga siglo, nakaugat sa ideya na ang bawat kilos ay may kapalit, hindi lang sa pisikal na mundo, kundi pati na rin sa espiritual. At pagdating sa pagwawalis, ang simpleng kilos na ito ay hindi pala kasing inosente gaya ng iniisip natin. Sabi ng matatanda, huwag kang magwalis sa gabi, kasi winalis mo rin ang swerte mo. Sa Ingles, never sweep at night because you are sweeping away your blessings. Maaaring tila maliit lang ito, pero sa kulturang Pilipino, ang sahig ng tahanan ay nakikitang pundasyon ng enerhiya. Doon nagtitipon ang pamilya, doon nagdadasal, at doon nagsisimula at nagtatapos ang bawat araw. Ang pagwawalis sa maling oras ay parang pag-abala sa natural na agos ng kapalaran sa loob ng iyong tahanan. Bakit sa gabi? Dahil pinaniniwalaang sa gabi gumagalaw ang mga espiritu, humihimlay ang enerhiya ng kayamanan, at tahimik na nananahan ang mga biyaya sa loob ng bahay. Kapag nagwalis ka sa ganitong oras, para mo na ring itinataboy palabas ang lahat ng iyon, pinapalayas mo ang kasaganaan imbes na panatilihing ligtas sa piling mo. May mga pamilya pa nga na tumatangging ipasa ang walis sa gabi, dahil simbolo raw ito ng paglilipat ng kanilang swerte sa ibang tao.
Ngunit hindi rito nagtatapos. Sa ilang probinsya, pinaniniwalaan ding ang pagwawalis ng sobrang aga, bago pa lubos sumikat ang araw, ay maaaring magtaboy ng mga oportunidad. Sabi ng pamahiin, ang simoy ng umaga ay may dalang mga bagong pagkakataon, at kapag nagwalis ka agad sa banal na oras na ito, nililinis mo rin palabas ang mga biyayang paparating pa lamang sa iyong pintuan. Isipin mo na lang, itinutulak mo palayo ang mismong biyayang matagal mo nang ipinagdarasal, nang hindi mo man lang namamalayan. Sasabihin ng iba, pamahiin lang yan. Pero para sa mga nirerespeto ito, ang pamahiin ay hindi kailanman basta pamahiin. Isipin mo na lang, ang enerhiya ay hindi nakikita pero nadarama. Napansin mo na ba na may mga araw na pagkatapos mong maglinis ng bahay, parang gumaan ang pakiramdam mo? Iyan ang enerhiyang gumagalaw. Ngayon, isipin mong nagwawalis ka sa oras na ang enerhiya ng yaman ay nagpapahinga. Imbes na anyayahan ang mga biyaya, tinatanggal mo pa sila. Kaya naman istrikto ang mga nakatatanda pagdating sa tuntunin ng pagwawalis. Nauunawaan nila na ang walis ay hindi lang para sa alikabok, ito rin ay para sa enerhiya, para sa agos espiritual. Ang maling pagwalis ay maaaring magdala ng maling pagkakataon, ang perang hindi dumating, ang trabahong biglang nawala, o ang swerteng biglang pumait. At para sa pamilyang Pilipino, lalo na sa mga hirap sa buhay, bawat butil ng kapalaran ay napakahalaga. Iba't ibang kwento ang ikinukwento nina lola at lolo tungkol sa mga kapitbahay na nawalan ng pera matapos magwalis sa gabi. Coincidence man o totoong palatandaan, napansin ito ng mga tao. At sa kulturang Pilipino, ang mga pattern ay hindi binabalewala, kinukuha itong babala. Kaya kapag narinig mo ang mga katagang, huwag kang magwalis sa oras na ito, hindi ito para lang pigilan ka. Isa itong paalala na ang yaman at biyaya ay maselang enerhiya. Maaari itong alagaan at protektahan, pero maaari ring aksidenteng itaboy palayo dahil sa isang maling kilos. At ngayon, nakikita mo na kung bakit nanatili ang pamahiing ito sa paglipas ng mga henerasyon. Hindi lang ito nagdadala ng takot, kundi ng karunungan, igalang ang tamang oras ng iyong mga kilos, dahil ang oras ang maaaring maging pagitan ng biyayang natamo at biyayang nawala. Espiritual igi simbolikong kahulugan. Kapag tumingin tayo lampas sa panlabas na anyo ng pamahiing ito, mauunawaan natin na hindi lamang ito tungkol sa walis o alikabok. Ito ay tungkol sa enerhiya, ang hindi nakikitang agos na dumadaloy sa bawat tahanang Pilipino. Sa ating kultura, ang bahay ay hindi lang apat na pader, ito ay isang banal na sisidlan ng mga dasal, alaala, at biyaya. Bawat kilos sa loob nito ay maaaring magpalakas o magpahina sa agos espiritual na siyang nagpoprotekta sa pamilya. Halimbawa, ang pagwawalis sa gabi ay higit pa sa pagtanggal ng dumi.
Espiritual, ito ay nakikita bilang pag-abala sa nakapahingang enerhiya ng kayamanan at kapalaran. Isipin mo ang mga biyaya bilang mga bisitang pumapasok sa iyong tahanan. Sa gabi, sinasabing nananatili sila sa mga sulok, naghihintay na yakapin ng pamilya. Pero kapag nagwalis ka sa oras na ito, para mo na ring tinataboy sila palabas, pinapalayas bago pa man sila makapanirahan sa loob. Sa simbolo, ang walis ay hindi lamang paglilinis, kundi pagdidirekta ng enerhiya. Sa Feng Shui, na nakaimpluwensya rin sa maraming paniniwala ng Pilipino, ang pagwawalis ay paraan ng paggabay sa Chai, ang puwersa ng buhay na dumadaloy sa bawat espasyo. Kapag nagwalis ka ng naayon sa tamang oras, ginagabayan mo ang Chai tungo sa kasaganaan. Ngunit kung mali ang oras, hinahabol mo ito palayo, iniiwan ang kawalan kung saan dapat naroon ang biyaya. Maging ang tunog ng pagwawalis sa gabi ay may kahulugan. Sabi ng matatanda, ito raw ay parang pagtawag sa mga espiritu o pagbulong sa mga hindi nakikita. May naniniwala na maaari nitong akitin ang mga ligaw na kaluluwa na susunod sa tunog at magdadala ng kamalasan. Ang iba naman ay naniniwala na ang tunog ng walis sa dilim ay senyales sa universo na tapos ka na sa mga biyaya ng araw at wala ka nang tatanggapin pa. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng timing. Sa umaga, ang enerhiya ay sariwa, tulad ng pagsikat ng araw, dala nito ang panibagong simula. Sa tanghali, malakas at matatag ang enerhiya. Pero sa gabi, ito ay nagpapahinga. Ang pagwawalis sa oras ng pamamahinga ng enerhiya ay hindi lamang nakakaistorbo sa kasaganaan, kundi pati sa pagkakaisa at katahimikan ng tahanan. Maraming pamilyang sumusunod sa paniniwalang ito ang nagsasabing mas payapa ang kanilang tulog at mas balanse ang kanilang pamumuhay. Isaalang-alang din natin ang simbolikong ugnayan ng pagwawalis at pera. Ang alikabok, sa tradisyong Pilipino, ay hindi lang dumi, ito ay sumasagisag din sa maliliit na piraso ng swerte at biyayang nakapasok sa bahay. Ang basta na lang pagtatapon nito ay parang pagtatapon din ng kapalaran. Kaya nga sa maraming tahanan, tinuturuan na huwag iwalis ang dumi palabas ng pintuan dahil para mo na ring itinapon ang biyaya. Sa halip, dapat itong tipunin at ilagay sa isang tabi upang manatili ang enerhiya ng yaman sa pamilya. Isa pang antas ng simbolismo ay ang responsibilidad. Ang pagwawalis sa maling oras ay tanda ng kapabayaan sa enerhiyang ipinagkatiwala sa iyo. Mahalaga sa kulturang Pilipino ang alaga, ang pag-aruga sa anumang ibinigay. Maging ito man ay anak, pagkain, o kayamanan, ang paniniwala ay dumarami ang biyaya kapag ito'y inaalagaan ng tama. Ang pagtaboy ng yaman dahil sa kapabayaan ay kabaligtaran ng alaga. Para kang nagsasabi sa universo, hindi ko pinahahalagahan ang ibinigay mo. At ang universo, bilang tugon, ay hindi na muling magbibigay pa. Kaya't kahit ang mga bata ay tinuturuan na ng mga tuntuning ito mula pagkabata. Hindi para kontrolin sila, kundi upang sanayin silang igalang ang mga hindi nakikita. Upang maunawaan na ang buhay ay hindi lamang tungkol sa nahahawakan o nakikita, kundi pati na rin sa mga enerhiyang ating iginagalang.
Kung pagninilayan pa ng mas malalim, ang pamahiing ito ay may dalang aral moral: igalang ang tamang oras, igalang ang agos, at igalang ang mga biyaya. Ang buhay ay hindi lang tungkol sa pagsusumikap, ito ay tungkol din sa tamang pag-aayon. At alam ng maraming Pilipino mula sa karanasan na minsan, kahit gaano ka magsikap, hindi nagtatagumpay kung mali ang timing. Ang pagwawalis sa gabi ay simbolo ng lahat ng paraan kung paanong minsan ay tayo mismo ang sumisira sa ating kapalaran dahil sa maling kilos sa maling oras. Isipin mo na lang, paano kung simulan nating iayon kahit ang pinakamaliit na kilos sa positibong enerhiya? Paano kung imbes na itaboy ang kasaganaan, anyayahan natin ito sa pamamagitan ng kamalayan at paggalang? Ang walis, na dati karaniwang bagay lamang, ay nagiging kasangkapan ng paggabay, isang paalala na ang kasaganaan ay hindi lang kinikita kundi pinoprotektahan din. Kaya sa susunod na hawakan mo ang walis, tandaan mo, hindi ka lang naglilinis ng sahig, hinuhubog mo ang enerhiya ng iyong tahanan. Sa bawat hagod, maaari kang magtaboy ng biyaya o magbigay ng espasyo para manatili ito. Nasa iyo at nasa tamang oras ang pagpili. Elid kaparusahan kapag binabalewala gani paniniwala. Bawat pamilyang Pilipino ay nakarinig na ng babala, huwag magwalis sa gabi, tinataboy mo ang iyong swerte. Pero ano nga ba ang nangyayari kapag hindi ito pinapansin? Ang mga naging bunga, ayon sa matatanda at mga kwentong pamayanan, ay parehong nagbibigay babala at nagbibigay dilat sa mata. Isang karaniwang kwento sa mga probinsya ay tungkol sa isang batang mag-asawa na bagong lipat sa kanilang bahay. Dahil sabik mapanatiling malinis, nagwawalis sila gabi-gabi matapos kumain, iniisip na ang kalinisan ay magdadala ng swerte. Ngunit pagkalipas lamang ng ilang buwan, bumagsak ang kanilang maliit na negosyo. Mabilis na naubos ang naipon nilang pera, at ang mga oportunidad na kanilang inaasahan ay hindi kailanman dumating. Nang ikwento nila ito sa kanilang lola, umiling lamang ito at nagsabi, dahil nagwawalis kayo sa gabi, winalis niyo rin ang inyong biyaya. Totoo man o hindi, hindi na muling binalewala ng mag-asawa ang paniniwalang iyon. Para sa marami, ang mga epekto ay hindi laging malalaki, kundi pino, parang unti-unting nawawala ang pera ng walang malinaw na dahilan. Baka nagsipag ka ng husto, pero biglang nagpatong-patong ang gastusin. Maaaring inaasahan mong darating ang dagdag na kita, pero hindi ito dumating. O mas masakit, ang mga oportunidad ay biglang nawala sa oras na halos makuha mo na. Para sa matatanda, ito ang nakatagong kamay ng uniberso na nagpapaalala, ang kapalaran ay hindi nananatili sa bahay na pabaya. Mayroon ding mga kwentong nauwi sa sakit at kaguluhan. Naniniwala ang ilan na ang pagwawalis sa gabi ay hindi lang nakakaapekto sa kayamanan, kundi pati na rin sa kapayapaan. Sa ilang bayan, napansin nilang mas madalas mag-away ang mga pamilyang nagwawalis sa gabi, nagiging balisa ang mga bata, o tila mabigat ang pakiramdam sa loob ng bahay.
Ipinaliliwanag ng mga espiritualista na ang pagwawalis habang nagpapahinga ang enerhiya ay parang pagsira sa ritmo ng tahanan. Sa halip na katahimikan, nagdadala ito ng kaguluhan. Lumilitaw din ang kaparusahan sa anyo ng maling timing. Madalas sabihin ng mga Pilipino, tamang oras ang sekreto ng swerte. Kapag binalewala mo ang pamahiin, para mong sinasabi sa universo na wala ka sa tamang agos. At kapag wala ka sa tamang agos, ang mga pintuang dapat bumukas ay maaaring manatiling sarado. Isang matandang lalaki sa Ilocos ang nagbahagi ng kanyang kwento. Tuwing araw ng sahod, nagwawalis ang kanyang asawa sa gabi bilang paghahanda sa susunod na araw. Pero laging nangyayari na wala siyang naipon. Bago pa sumapit ang susunod na sahod, ubos na ang kanyang pera. Sinabi ng isang albularyo sa kanilang barangay, winalis ng asawa mo ang iyong sahod. Tumigil sila sa gawain, at makalipas ang ilang linggo, nagsimulang lumaki ang kanilang ipon. Totoo man o kapalaran, ang mga pattern na ito ay hindi madaling ipagsawalang bahala. Kahit yaong mga hindi naniniwala, napapaisip kapag nakakaranas ng hindi maipaliwanag na malas. Iyan ang kapangyarihan ng karunungang kultural, lumalantad ang mga aral nito sa oras na hindi mo inaasahan. Ang pagbabalewala sa pamahiin ay pagkaputol din ng ugnayan sa tradisyon. Pinahahalagahan ng mga Pilipino ang ugnayan, ang koneksyon sa ating mga ugat. Kapag isinantabi mo ang pamahiin, para mo ring isinasantabi ang gabay ng mga ninuno na nagbigay ng mga babalang ito para sa iyong kaligtasan. At para sa marami, mas mabigat ang pakiramdam ng pagkawala ng gabay kaysa sa pagkawala ng pera, dahil parang pinutol mo ang tanikala ng karunungan na nagligtas sa mga pamilya sa mahabang panahon. Kaya't ano nga ba ang mga kaparusahan ng pagbabalewala? Hindi lang ito tungkol sa pagkawala ng kayamanan. Ito'y pagkawala ng pagkakaisa, tamang oras, at koneksyon sa hindi nakikita. Ito'y tungkol sa hindi sinasadyang pagtaboy ng biyaya at pagkatapos ay pagtataka kung bakit tila mas bumigat ang buhay. At marahil ang pinakamalaking kaparusahan ay pagsisisi. Dahil kapag nawala na ang pera, kapag lumipas na ang oportunidad, o kapag nasira na ang katahimikan ng pamilya, hindi na ito madaling ibalik. Ang walis na nagtaboy ng swerte ay hindi laging makapagsasauli nito. Ito ang dahilan kung bakit kailanman ay hindi binalewala ng mga ninuno ang pamahiing ito. Alam nila na ang paggalang sa maliliit na bagay ay nakakaiwas sa malalaking pagkatalo. At ngayon, habang iniisip mo ang sarili mong mga gawi, dapat mong tanungin ang sarili mo, pinananatili mo ba ang biyaya sa loob ng iyong tahanan, o hindi mo namamalayang winalis mo na ito palayo sa dilim? Tamang gawi ba ni wastong oras iki paraan? Ngayong nauunawaan na natin ang panganib ng pagwawalis sa maling oras, ituon naman natin ang pansin sa tamang paraan, ang mga gawi na nag-aanyaya ng yaman imbes na itaboy ito. Matagal nang naniniwala ang mga Pilipino na ang kasaganaan ay hindi lang tungkol sa pagsusumikap, kundi pati sa paggalang sa timing, ritmo, at enerhiya. At pagdating sa pagwawalis, may mga sagradong alituntunin na nagpoprotekta sa mga biyaya sa loob ng tahanan.
Una, ang pinakamainam na oras para magwalis ay sa umaga, pagkatapos sumikat ang araw. Ang sikat ng araw sa umaga ay simbolo ng pag-asa, panibagong simula, at sariwang oportunidad. Ang pagwawalis sa oras na ito ay parang paglilinis ng negatibong enerhiya ng gabi at pagbibigay daan sa mga bagong biyayang papasok. Madalas sabihin ng matatanda, ipakita mo sa araw ang malinis mong sahig para pasikatin ka nito ng kasaganaan. Ikalawa, huwag kailanman magwalis palabas ng mismong pintuan. Sa simbolo, para mo na ring itinatapon sa kalsada ang iyong mga biyaya. Sa halip, walisin papasok sa gitna ng bahay o ipunin ang dumi sa isang sulok bago ilagay sa dustan o lalagyan. May ilang pamilya pa na itinatabi muna ang naipong alikabok sa isang supot bago itapon, bilang respeto sa enerhiya ng kayamanan. Maliit na bagay man, ito ay makapangyarihang mensahe, pinahahalagahan ko ang bawat biyaya, kahit gaano kaliit. Ikatlo, maraming Pilipino ang nagdarasal o nagsasabi ng positibong salita habang nagwawalis. Sa halip na gawain lamang, tinatrato nila itong isang ritual. Halimbawa, maaaring bulongin, nililinis ko ang negatibo at inaanyayahan ko ang kasaganaan. Simpleng pananalita na may kasamang pananampalataya ay pinaniniwalaang humihikayat ng biyaya. Hindi lang ito tungkol sa paglilinis ng bahay, ito ay paglilinis din ng diwa. Isa pang mahalagang gawi ay iwasang magwalis habang may pagkain sa mesa. Ang pagkain ay simbolo ng yaman at kabuhayan. Ang pagwawalis sa oras na ito ay parang pagtanggi sa biyayang nasa harap mo. Naniniwala ang mga pamilya na kapag ginawa mo ito, ang pagkain ay laging kukulangin kahit gaano pa karami. Para mapanatili ang pagkakaisa, hintayin munang matapos kumain bago magwalis. Dagdag pa rito, ang Biyernes ng umaga ay itinuturing na espesyal na maswerte para magwalis. Ayon sa ilang probinsya, ang Biyernes daw ay araw na mas malaya ang agos ng kasaganaan, at ang malinis na bahay sa araw na ito ay nakakaakit ng mga di inaasahang oportunidad. May ilan pa ngang nagsisindi ng kandila matapos magwalis tuwing Biyernes bilang pasasalamat sa mga biyayang darating. Para sa gustong magpatibay ng ritual, may kaugalian din gumagamit ng asin at bigas. Pagkatapos magwalis sa umaga, magwisik ng kaunting asin na hinalo sa bigas sa sahig, saka ito dahan-dahang walisin papunta sa mga sulok ng bahay. Ang asin ay panlaban sa negatibong enerhiya, habang ang bigas ay sumisimbolo ng kasaganaan. Ang ritual na ito raw ay parang sipaglalak ng mga biyaya sa loob ng tahanan upang hindi ito makatakas. Mahalaga rin na ituro ang mga gawin na ito sa mga bata. Ang pagpapamana ng karunungang ito ay bahagi ng ating tungkulin bilang Pilipino.
Sa pagtuturo na ang pagwawalis ay may kahulugan lampas sa kalinisan, tinuturuan natin silang igalang ang mga biyaya, parangalan ang mga ninuno, at manatiling konektado sa ating identidad bilang Pilipino. May magtatanong, totoo ba talagang gumagana ito? Ang sagot, ang pamahiin ay hindi tungkol sa bulag na paniniwala, kundi tungkol sa kamalayan. Kapag iginalang mo ang tamang oras, kapag nagwalis ka ng may layunin, at kapag itinuring mong sagrado ang bawat biyaya, kusa kang nagbubukas ng isipan at damdamin sa kasaganaan. At ang ganoong isipan ang lumilikha ng mga bukas na pinto. Alam ng mga Pilipino na ang swerte ay hindi lang pisikal, ito ay espiritual, emosyonal, at mental din. Kaya't ang tamang gawi ay simple pero makapangyarihan: magwalis lamang sa umaga o sa araw, ipunin papaloob imbes na palabas, magdasal o mag-affirm habang nagwawalis, iwasan ito habang may pagkain, at parangalan ang mga espesyal na araw tulad ng Biyernes sa pamamagitan ng ritual na pagwawalis. Sa pagsunod sa mga tuntuning ito, binabago mo ang isang simpleng gawain tungo sa isang banal na ritual. Ipinapakita mo sa universo na handa kang tumanggap, mag-alaga, at magparami ng biyaya. At kapag namuhay ka sa ganitong estado ng paggalang, wala nang magagawa ang kasaganaan kundi pumasok sa iyong tahanan at manatili. Kaugnayan sa Zodiac v Kosmikong Enerhiya. Kapag pinag-uusapan ang pagwawalis at ang koneksyon nito sa yaman, maaaring isipin ng ilan na simpleng paniniwala lamang ito sa loob ng bahay. Ngunit sa katotohanan, malalim ang kaugnayan nito sa kosmikong enerhiya at maging sa mga zodiac sign na gumagabay sa ating buhay. Likas na malapit ang mga Pilipino sa mga bituin, sa astrolohiya, at sa ideya na naapektuhan ng universo ang ating mga kilos. At ang pamahiing ito tungkol sa pagwawalis ay hindi naiba. Isipin ang walis bilang higit pa sa kasangkapang panlinis. Isa itong simbolo ng galaw at direksyon. Bawat hagod ay gumagabay sa enerhiya, tulad ng bawat planeta sa zodiac na humuhubog sa daloy ng ating kapalaran. Kapag nagwalis ka sa maling oras, para kang lumalaban sa kosmikong agos, katulad ng kapag nasa retrograde si Mercury, kung kailan tila natitigilan, nadedelay, o nababaliktad ang mga bagay sa ating buhay. Timing ang lahat, sa astrolohiya man o sa ating araw-araw na ritual. Halimbawa, ang mga earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn, ay likas na konektado sa tahanan at material na yaman. Para sa kanila, napakasama ng pagwawalis sa gabi dahil ang kanilang enerhiya ay nakaugat sa katatagan at kasaganaan. Ang pag-abala sa daloy na ito ay parang pagyanig sa mismong pundasyong pinanghahawakan nila. Kung kabilang ka sa earth sign, dapat mong bantayang mabuti ang tamang oras ng pagwawalis dahil sa tahanan nagsisimula ang iyong kapalaran. Ang mga water signs, Cancer, Scorpio, Pisces, ay emosyonal at intuitive. Para sa kanila, ang pagwawalis ay hindi lamang pisikal, malaki ang epekto nito sa kanilang panloob na enerhiya. Ang pagwawalis sa gabi ay maaaring magdulot ng bigat ng damdamin, lungkot, o hidwaan sa pamilya.
Ngunit kapag ginawa ito sa tamang oras, nakalilikha sila ng kapayapaan at pagkakaisa, ginagawang dumaloy ang kanilang tahanan tulad ng payapang tubig. Ang mga air signs, Gemini, Libra, Aquarius, ay pinamumunuan ng ideya at komunikasyon. Ang pagwawalis sa maling oras ay maaaring humarang sa mga oportunidad, gaya ng trabaho, negosyo, o bagong koneksyon. Para bang itinataboy mo ang hangin na may dalang biyaya. Para sa air signs, ang pagwawalis sa umaga habang bumibigkas ng affirmations ay nakakatulong upang buksan ang daan tungo sa tagumpay at kaliwanagan. Ang mga fire signs, Aries, Leo, Sagittarius, ay mapusok, puno ng sigla, at determinado. Para sa kanila, ang pagwawalis sa gabi ay maaaring magdulot ng biglaang pagkalugi, perang mabilis mawala, pabigla-biglang paggasta, o mga proyektong hindi natuloy. Ngunit kapag nagwalis sila sa liwanag ng araw, lalo na sa ilalim ng sikat ng umaga, nagagamit nila ang kanilang likas na apoy upang gawing magnet ng kasaganaan at pagkilala ang simpleng gawain. Lampas sa mga zodiac sign, mahalaga rin ang kosmikong oras. Halimbawa, ang buwan ay malakas na nakakaimpluwensya sa agos ng enerhiya. Maraming Pilipino ang naniniwala na ang pagwawalis sa umaga ng full moon ay napakalakas dahil ito ay simbolo ng paglilinis at pagbibigay daan sa mga bagong biyaya. Ngunit ang pagwawalis sa gabi ng new moon ay mapanganib dahil ito ay parang pagtapon ng mga binhi ng bagong simula bago pa man ito tumubo. Madalas sabihin ng mga astrologer, ang iyong panlabas na kilos ay dapat nakaayon sa kosmikong enerhiya. Ipinapakita ng pamahiing ito ang katotohanang iyon. Tulad ng pag-iwas sa malalaking desisyon kapag Mercury retrograde, dapat iwasan ang pagwawalis sa oras na nagpapahinga ang enerhiya ng kayamanan. Ang bawat maliit na kilos, kapag nakaayon sa mga bituin, ay dumarami ang epekto. At huwag kalimutan, matagal nang tumitingala ang mga Pilipino sa kalangitan upang maghanap ng palatandaan. Mula sa mga yugto ng buwan hanggang sa galaw ng mga bituin, ginagabayan tayo ng kosmikong ritmo. Ang tamang pagwawalis na nakaayon sa enerhiya ng zodiac ay isa lamang paraan ng pagpapakita ng paggalang sa mga ritmo ng universo. Ipinapakita nito na hindi tayo hiwalay dito, tayo ay bahagi ng agos nito. Kaya sa susunod na hawakan mo ang walis, tandaan, dala ng iyong zodiac sign ang natatanging lakas, at ang mga bituin ay gumagabay sa iyo. Ang pagwawalis ay maaaring magmukhang ordinaryo, pero kapag ginawa sa tamang oras, nagiging isang ritual ito na nagdudugtong sa iyong tahanan sa kosmikong kasaganaan. At kapag nakaayon ang iyong mga kilos sa universo, ang swerte ay hindi mo na kailangang habulin, kusang darating ito sa iyo. Ngayong narinig mo na ang karunungan ng pamahiing ito, malinaw na, ang pagwawalis ay hindi lang tungkol sa pagtanggal ng alikabok, ito ay tungkol sa paggabay ng enerhiya. Sa tradisyong Pilipino, ang maliliit na kilos ay may pinakamalalim na kahulugan. At madalas, ang dahilan kung bakit lumalabas ang biyaya sa ating buhay ay hindi dahil sa malas tayo, kundi dahil hindi tayo nakaayon sa agos ng kapalaran.
Kapag iniiwasan mong magwalis sa gabi, hindi ka lang sumusunod sa pamahiin, pinoprotektahan mo ang enerhiya ng iyong tahanan, pinararangalan ang iyong mga ninuno, at ipinapakita sa universo na pinahahalagahan mo ang bawat biyayang ibinibigay sa iyo. Ang paggalang na ito ay lumilikha ng siklo: habang mas iniingatan mo ang iyong kapalaran, mas lalo ka namang pinagkakatiwalaan ng universo ng kasaganaan. Alalahanin ang mga kwento ng mga nawalan ng yaman dahil sa pagwawalis sa maling oras, at ng mga nakatagpo ng kapayapaan dahil sa pagrespeto sa paniniwalang ito. Hindi lang ito mga alamat, ito'y mga aral, paalala na ang kasaganaan ay maselan, ngunit mapagbigay para sa mga marunong mag-alaga.